So guys, ayan, nandito na kami sa taas. Kaso ang sabi ay nag-ano kami doon sa Batyawan Farm, walang tao. Gusto namin sana ma ano yung mga sunflower. So sabi naman nung napagtanungan namin, uh, mga mga ten daw mag-o-open. So eh ten ano na eh, pasado na, so, wala pa ring tao. So nag-ikot-ikot na lang muna kami dito, pero babalik kami doon sa Batyawan kasi gusto ko ma-videohan yung mga ano guys. Pakita ko sa inyo yung mga sunflower nila. Magaganda. So ito, nagbinidyo ko na lang muna tong Bundok Arayat. So ayan guys, bababong muna ako dito sa kabilang ibayo kasi habang sarado yung Batyawan. So ito, maglakad-lakad ako dito. Magtata maghahanap ako ng mapagtatanungan. It kabilang ano to guys, party. Kabilang farm. Nakalagay kasi dito. Tapat lang siya ng Batyawan. So ngayon, wala rin kami mapagtanungan kasi walang tao. So ayan, diyan ka na lang, huwag mo ibaba yung tricycle. Ayan si Tarzan guys, oh. Binababa niya yung tricycle, eh, mataas eh. Tingnan niyo yung kabilang farm tong pinuntahan namin. Ayan yung daan. Sobrang tirik. Ayun, sobrang rough road. Ayan guys, nandito kami sa isang park kasi sa Batyawan sarado. Ito yung, yan yung daan na inakyat namin. Ay, ito yung park. Nature Far, Nature Park daw ito. Yun, may ka, buti meron dito si Kuya yung katiwala. Ayun, so hindi pa kami pumasok ayun Pastarsan. Papasok pa lang kami guys. Ay, maganda rin siya sa loob. Ang ganda. Yun, may ano siya dito. Ay, hinihingal pa ako. So ito guys, andito na kami sa entrance ng Payapa Nature Park. Ayan guys. Ah, may mga tanim din sila mga gulay. Ang galing. Ayan, may mga cottage-cottage sila dyan. Ayan. Ayan, makikita niyo yung view doon sa baba, oh. Doon, oh. So, ayun na guys. Nandito na kami sa entrance ng Payapa Nature Park. Ayan, papasok na ako guys. Nandun na yung ano, trike namin. Nauna na siya. So, ito yung pagpasok dito guys sa Payapa. Ito ang inyong makikita. Ayan, oh. May mga halaman sila dyan.
Ayan na si Tarzan doon, nagbayad na ng entrance. Ayan. Wow. May mga ano din sila guys, oh, may mga gulay sila doon sa kabila. Ayan, may kubo sila. Ayan, may kubo. So, pwedeng magpicnic dito, mag- kumain, magtambay, magpahinga, mag-relax. Ayan guys, oh, di ba? Ah, hindi naman talaga ito yung sadya namin na farm. Yung kabila, kaso walang tao dun. So, ayaw naman namin pumasok na wala kaming nakakausap kasi baka maano kami ng trespassing. Trespassing guys. Ayan oh. Ayan. Yun doon sa kabila guys, mga gulayan yan. Ayan oh. Dami nilang ano yung mga patola. Ayun oh, nagpakasabit yung bunga. Ah, baka iba na siguro may-ari niyan. Eh. Ayan, may ano, tent pitching, car camping area. Clean as you go. Ayan. Ayan kaya mga sign dito. Tingnan nyo guys yung saging nila, oh. Ang baba lang. Ayan oh. Oh. Tapos banda dito sa tabi, ayan sa baba guys, ayan oh. Mga talong, ang daming bunga ng talong oh. Tingnan niyo guys. Oh, ang daming bunga ng talong guys oh. Oh, ayan oh. So ito yung loob ng ano guys, ayun, yung sa kabila doon sa taas, yung may kubo-kubo doon, yon ang dapat na pupuntahan namin, yung Batchawan Farm. Ang problema, walang tao. So hindi namin alam kung saan kami magbabayad ng entrance. So nakita namin yung sign nitong Payapa Nature Park, dito muna kami pumunta. So ayan guys, ang sarap, ang sarap. Ay, ang saging, ang sarap mamundok. Ay, yung saging guys, tingnan niyo ang baba, tapos hinog na yung bunga niya. Pwede kayang hingin to kay kuya. <laughs> Ito yung saging guys, oh. Hinog na yung bunga niya, oh. Ang galing. Oh, di ba? Yan masa ay ito yata yung saging na ano, yung maraming buto. Yan oh. Oh, ang galing. <laughs> Ang baba-baba lang niya, oh. Ha? Ayan oh. Yan yung mga saging guys. Tapos doon may papaya. Anda, sari-sari yung mga tanim nila dito. Hindi pa mas hindi pa namumunga yung iba. Ayun, may mga gulay pa doon. Ay, ayun na naman yung saging. Nakita mo yung saging?
Ayun, oh, may saging na naman doon hinog guys. Oh. Ayan guys, oh, pangalawang puno ng saging na nakita ko na may hinog. Ayan oh. I-try namin mamaya kay kuya kung ano, bibilhin ba namin. Parang gusto ko siyang bilhin. <laughs> Hahaha. Yan oh. Tingnan nyo guys, hinog sa puno. Ayan, kasi yan, nakasabit pa siya sa puno. Oh. Diba? Tapos ito dito mga okra. Ayan, ang gaganda ng mga bulaklak ng okra. Oh, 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 oh. Wow, ang daming bulaklak ng mga okra. Hi guys, ayan. Yan yung banding namin ni Tarzan. Today is Sunday, nandito kami sa Payapa Nature Park. Oh, ha. Tapos namin mag-ikot ng konti, ayan, nagmerienda kami. Bumili kami ng makakain sa daan. Ayan. Ay, sarap ng hangin, presko guys. Oh. Oh, lakas ng hangin. Oh. Sarap kasi nasa kain daw.
Kain tayo.
<laughs> Nasa tuktok kami ng bundok guys. Ang hilig namin mamundok. Ayan oh. Oh. Ito yung loob ng Payapa Nature Park. So ayan guys, nilibot ko kayo ng kaunti dito sa Payapa Nature Park. Yan oh. Oh, di ba? Yan. Tas, ay, lakas ng hangin, sarap ng hangin, bumabuti ano, hindi masyadong nakasikat ang haring araw, so hindi mainit. Sarap ng hangin, ng lamig oh. Ayan si Tarzan, oh, ayan yung kubo namin. Magkano yung entrance kasi dito binayaran mo? twenty-five?
Oo.
Oh, murang-mura lang yung entrance guys, twenty-five pesos. May kasabayan kaming nakamotor kanina, yun doon sila sa dulo. Ayan, Nature Park. Ano talaga siya, ah, mga, may mga tanim siyang gulay, may saging, may hinog pa nga yung saging guys eh. Gusto kong pitasin. Gusto kong pitasin yung saging na hinog. Yan, pero mamaya, anin ko si kuya kung pwedeng makahingi. <laughs> Ay, Diyos ko. Tapos meron pa doon na isang saging doon na ano, may ano din siya guys, may bunga, tapos may hinog din. So, ang sarap pitasin, kaso lang baka si kuya hindi pumayag. Siyempre mga tanim nila yan. Pero mamaya, subukan ko. <laughs> Kapalan ko yung mukha ko guys. Magsasabi, kuya, pwede ba mahingi yung saging? Yon. Pero hindi siya pumayag din, di oh, bibilhin na lang namin, di ba? Ayan guys, may kubo doon. Ayan. Tapos, eh, may mga kubo-kubo. Ayan. Ang karamihan daw na ano nila dito, na pumupunta dito is overnight. Kasi maganda ang view sa gabi dahil sa mga sa mga ilaw-ilaw. Yon. So kung ikaw ay may jowa at medyo nagtatampuhan kayo, dalhin mo na dito. <laughs> Dalhin mo na dito para ma-refresh yung utak niya at makipagbati siya sa iyo. Yeah. <laughs> Charing. Ayan, charing lang. Bahala na kayo dun. Basta ako ay nag, basta kami ay nandito lang nag-i-enjoy. Ayan yung ano, ah, yung nasa likod ko na bundok, bundok Arayat yan. Nakikita nyo lang na, nakikita nyo lang yan guys na malapit. Pero kung lalak, biyabiyahiin yan, ang layo-layo pa niyan dito sa, uh, sa kinaroroonan namin. Ay, ang layo pa niyan. Ayan. Diba? Sus, meron pang pasyalan doon sa kabila. Iba namang, ibang ano naman siya guys. Ayun doon, oh. Sa kabila may mga, ano nga doon, may mga kotse, ayun, oh. Ibang party naman yan dyan. Nagsasound sila pero di ko alam kung aabot dito yung kanilang sounds. Yan. Yung bundok Arayat. Pero ang layo pa niyan dito guys. Kung titingnan mo dito, may malapit, pero pag linakad yan guys, sobrang layo pa niyan. Part lang siya ng bundok Arayat pero hindi pa siya yung talagang pinakaano. So ayan. Ayun si Tarzan nagpahinga doon. <laughs> Nagsawa na raw siya ka kalibot. Ayun. Ako na lang nag-ikot-ikot. Bago kasi kami umuwi guys, dadaan kami doon sa Batyawan. Titingnan namin kung bukas na. Sabi kasi ni Kuya dito, twelve daw sila nagbubukas sa kabila. twelve kasi anong ano nila diyan kasi overnight. So mga twelve may tao na siguro. Bago kami umuwi, dadaan muna kami doon para masilip din namin kasi yung gusto ko masilip doon guys, yung ano, yung mga sunflower. Ang ganda yung mga sunflower nakita namin eh. Daming bulaklak. So yun ang purpose namin doon, kaya <laughs> gusto namin pumasok doon. Yung sunflower nila. Ayan si Tarzan, di na tumayo sa kinauupuan niya. Napagod na siya. Ay, may dalawang nagdi-date doon. Yun doon, oh. Nakita niyo ba guys? Yung lamisa doon. May dalawang lovebirds dyan. <sighs> Ay, ayan, hini. Hiningal na naman ako guys. Ayan yung entrance dyan. Ayan. Sasabak na naman kami nito sa daan na bako-bako. Palabas dito.
Ito pa, may cottage pa sila dito. Hiningal na ako. Kubo number two. May number number pa yung kubo nila guys. Ano? Yan, may ilaw. Kaya di, kaya ang ano nila dito overnight. Yun kasi maganda siguro ang view dito sa gabi dahil lahat ng ano sa baba kita. Yan o. <sighs> Hiningal ako. So na doon sa kabilang ibayo. Ayun, may ano pa sila dito. Ayan. <sighs> Yung pag gusto nyo mag bonfire sa gabi. Ayan o, dito pala. Tapos kung magkakampin ay may yung mga tent naman. Kung may mga tent kayong dala, ayan dito sa mga bakante na ano, may pwede kayong maglatag ng tent dito. Ayan, may kubo naman din sila. Inaano pa lang to guys, parang din-develop pa rin siya. Hindi pa siya talagang fully ano, fully develop. Yung bayabas nila oh. Kaso lang bunga. Ay, may bunga siya. Kaso hindi hinog. <laughs> Ayun oh. Uy, ganda ng bulaklak ng bayabas oh. Tingnan yung bulaklak niya. Oh, diba? Ang ganda ng bulaklak ng bayabas. Oh, diba? Ang ganda. Kasing ganda ko. Ayan, may bunga siya kaso bubot. Ano pa, bubot pa siya. Ayan, di pa hinog. Nag-iisa pa. Ayan oh. Ay, ito pa pala. Kaso hindi hinog. So, ayan na si Tarzan oh. Nagmuni-muni. <laughs> Ano, inaantok ka na? <laughs> <laughs> Ayan guys, nagmuni-muni kami Tarzan dito. <laughs> Ay, habang inaantay namin na ano na magbukas yung sa kabila, yung Batchawan nga, kasi yun ang gusto namin mapuntahan. Sarado pa kasi, twelve daw magbubukas, so antay nat- namin hanggang mag twelve. Dito muna kami sa kabilang farm, nag ano, muni-muni ni Tarzan. Ayan. Kaming dalawa lang ngayon guys. Hindi namin kasama sila madam. Ito ay aming personal na lakad. <laughs> Personal naming date yan ni Tarzan. Yan o. Sinilip lang namin tong lugar na ito dito guys kung anong ano ba, anong adventure na pagdadaanan namin. So hindi namin nalaman, ay hindi namin nalaman, hindi namin alam na ganun pala kahirap ang daan papunta rito. <laughs> Papunta rito, siyempre galing sa amin, patag ang daan. Nung paakyat na dito sa bundok guys, grabe as in. Yung ibang, yung ibang party, pinakita, uh, binidyo ko na kanina. Pero yung kabuuan ng daan kung saan makikita talagang solid na pagka-rough road, tapos paakyat pa guys. Sus, grabe. Ang lalalim ng uka ng daan, grabe. Sus, grabe talaga. As in, masasabi kong grabe talaga. So yun yung ano, so yun yung naging ano namin, ah, road, ano bang tawag doon? Rough road journey. <laughs> Yan ang aming rough road journey today. Ayan. So, nung pagdating nga namin sa taas, sarado yung pupuntahan namin, yung doon sa kabila. Kasi nga alas dose pa nga daw. So, nakita namin yung sign nito, nitong Payapa Farm. So, sabi ko kay Tarzan, tingnan na natin yun doon. Sabi ko, nakipagsapalaran na kaming tumuloy dito. So, ayun, ganun din pagbaba namin. Pababa yung daan niya pataas. Hindi naman masyadong lubak, ang problema mataas. Tarik pa, sabi ko nga, ay, excuse me po. Ah, tinatanong ko nga ito, gusto ko nga sanang iwanan na lang yung tricycle dun sa taas eh, sa kabila. Kaso ayaw naman niya iwanan ng tricycle. Eh, ang taas ng daan ay sobrang tirik, ah, pababa. So ngayon ang iniisip naman nito, yung paakyat namin doon sa kabilang daan. <laughs> Kung paano. Ay, kanina kasi guys, nagtulak na ako. Ah, tinulak ko na yung tricycle namin. Bumaba ako, tinulungan ko na siya para makaakyat dito. So, sa palaran na naman kami nito pababa. Kasi <laughs> ganun nga yung daan. So, ayan.
Uh, relax muna kami dito. Maya-maya ay pupunta na kami doon sa kabilang <laughs> sa kabilang ibayo. Yan. Pag hindi kinaya ng tricycle, magtutulak na naman ako guys. <laughs> Dahil yung kanina nga, buti nga si kuya mabait eh. Tinulungan pa kami nagtulak. Naka so tinulungan niya kaming ganun ka, ganun. Yun yung masasabi mong ano, adventure, road adventure. <laughs> Road adventure naming dalawa papunta rito. Grabe. So ayan guys, thank you so much for watching. See you in my next video guys. Thank you. Bye-bye. God bless everyone.